Ika-27 ng Agosto, sumiklab ang sunog sa Barangay Campo Filipino, Baguio City na tumupok sa pitong bahay. Siyam na pamilyang nawala ng tirahan habang inaalam pa ng Bureau of Fire Protection ang rason ng sunog.
As of now, wala pa silang final na investigation. Baka meron na, pero hindi lang kami na-inform. Ang alam lang namin is pina-stop yung clearing operation. Oh, may reason na dahil daw meron pang investigation.
Bagamat nakahanap na ng malilipatan ng ilang biktima, hindi pa rin sila pinababayaan ng barangay.
Yung naitala natin na nine families, bukod pa doon yung mga individuals na victims, okay naman sila. Nakasettle down na sila sa kanilang tahanan, nakakita na rin sila ng mga apartment, pero minomonitor pa rin natin sila.
Ngayong araw, nakatanggap ang mga nasunugan ng pinansyal na tulong na 50,000 piso mula sa isang donor.
Actually, meron pa rin eh, na paisa-isa, matawag sa akin na humahabol. Pag ano, especially mga group na nagpupunta rito, nagbibigay ng donasyon, mas ina-advise natin na direct nila maibibigay yung kanilang tulong sa mismong victims. Oo, para wala na sa possession ng barangay. Kasi pag nasa possession pa ng barangay, may dadaanan pang procedure yan.
Yung distribution kasi, halimbawa yung per family, kung ilan sila sa pamilya, 1,000 per head. Kung halimbawa sa isang pamilya, apat kayo, so makaka-receive ka ng 4,000 pesos. Ganun siya. Pag sa individuals naman, kung halimbawa mag-isa mo lang, so ang marireceive mo is 1,000 pesos. So i-divide po namin yun sa mga families and individuals. So
Bukas pa rin naman ang kanilang barangay para sa mga nais pang magbigay ng tulong sa mga nasunugan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.